Masarap na pangmerienda na gawa sa kamote. Para maiba naman, ganito ang gagawin natin. O diba, ang sarap-sarap tingnan, akala mo pizza. Kung gusto nyo malaman kung paano gawin ito, tara, umpisa na natin agad. At dito meron tayong one and a half cup ng kamote. Lagyan lang natin ng one eighth cup ng condensed milk o two tablespoon at half bar ng grated cheese. Mas maraming cheese, mas masarap. Mix very well lang natin ito. Napakasarap nito, ang daming cheese. At i-assemble muna natin ang mga lumpia wrapper dito sa ating kawali. Kaysa naman balutin natin isa-isa, gamit ang lumpia wrapper, ganito na lang ang gagawin natin. At ilagay na natin ang kamote. I-flatten lang natin itong mabuti para pantay at maganda tingnan. At ganito lang ang gagawin natin, pantakip sa ibabaw. Napakasarap nito kainin habang mainit pa, para crispy talaga. At pwede nyo rin ito pagkakitaan. Mag-brush lang tayo ng tubig para dumikit yung pang-sealed natin sa pinakaibabaw. Ayan. At pwede na natin ito isalang. Set lang natin ang stove sa very low heat. Ang cooking time ay depende po sa lakas ng apoy nyo. I-check lang natin paminsan-minsan para hindi masunog. At baliktarin lang natin ito. Napaka-crispy na niyan. At lagyan lang natin ito ng cheese. Pero optional lang po ang cheese. Depende na sa inyo kung gusto nyo lagyan o hindi. Takpan lang natin ulit ito. Ayan, luto na. Nag-melt na ang cheese. O diba? Ang sarap-sarap tingnan. Parang pizza. Maraming salamat hanggang sa susunod po.
Ang kamote ay isang masustansyang ugat na mayaman sa mga bitamina, mineral, at antioxidants. Ang pagkain ng kamote ay may maraming benepisyo sa kalusugan, kabilang ang mga benepisyo ng pagkain ng kamote. Isa. Masustansyang pinagkukunan ng bitamina A. Ang kamote ay isang mabuting pinagkukunan ng bitamina A, na mahalaga para sa malusog na paningin, balat, at immune system. Ang isang tasa ng lutong kamote ay naglalaman ng higit sa apat na raang porsyento ng iyong pang-araw-araw na pangangailangan ng bitamina A. Dalawa. Nagbibigay ng enerhiya. Ang kamote ay mayaman sa mga carbohydrate, na nagbibigay ng enerhiya sa katawan. Ang mga carbohydrate na ito ay unti-unting hinihigop ng katawan, na tumutulong sa pagpapanatili ng matatag na antas ng asukal sa dugo. Tatlo. Nagpapababa ng panganib ng mga sakit sa puso. Ang kamote ay naglalaman ng potassium, na tumutulong sa pagbaba ng presyon ng dugo. Ang fiber sa kamote ay tumutulong din sa pagbaba ng antas ng cholesterol sa dugo. Ang parehong mga ito ay nagpapababa ng panganib ng mga sakit sa puso. Apat. Nagpapalakas ng immune system. Ang bitamina C sa kamote ay tumutulong sa pagpapalakas ng immune system. Ang bitamina C ay isang antioxidant na tumutulong sa pagprotekta sa mga selula mula sa pinsala.
lima. Nakakatulong sa pagkontrol ng timbang. Ang fiber sa kamote ay tumutulong sa pakiramdam ng kapunuan, na maaaring makatulong sa pagkontrol ng timbang. Ang kamote ay mababa rin sa calories, kaya't hindi ka mag-aalala sa pagtaas ng timbang. Anim. Nakakatulong sa panunaw. Ang fiber sa kamote ay tumutulong sa pagpapabilis ng panunaw. Ang fiber ay nagsisilbing fuel para sa mga bakterya sa bituka, na tumutulong sa pagpapanatili ng malusog na panunaw. Iba pang mga benepisyo. Ang kamote ay naglalaman ng antioxidants, na tumutulong sa pagprotekta sa mga selula mula sa pinsala. Ang kamote ay naglalaman ng beta-carotene, na nagbibigay ng kulay sa kamote at na-convert sa bitamina A sa katawan. Ang kamote ay isang mabuting pinagkukunan ng iron, na mahalaga para sa pagdadala ng oxygen sa buong katawan. Ang pagkain ng kamote ay isang mabuting paraan upang makuha ang mga mahahalagang sustansya at mapabuti ang kalusugan. Ito ay isang masarap at masustansyang ugat na maaaring idagdag sa iba't ibang mga pagkain. Tandaan na ang mga benepisyo ng kamote ay maaaring mag-iba depende sa individual. Kung mayroon kang anumang mga alalahanin tungkol sa iyong kalusugan, kumonsulta sa isang doktor bago gumawa ng anumang mga pagbabago sa iyong dieta.